Pagod. Nagpalit ako. Katapos ko lang, ano, kumain. Katapos ko lang ayusin yung bagahe ko. Nantok na ako. Namiss ko tong bed ko. Dito na ulit ako sa bed ko. Back to reality, pare pa. Bukas pa ng gabi yung pasok ko. Diba? May tao. Pasok! Nila kaya kini.
Ay, highlights pa.
Na?
Highlights.
Ha? Putik ya. Pauwi to. Ayos. Kinilala. Quality lakay. Sana all may bago sapatos. Oh, di tagal ito, te, ah. Tabiat pa sirk na.
Oh, bukas pa.
Bukas pa. Sino na sirk na ta?
Ay, doon.
Ito yan eh.
Kasangsango mo lang, unay. Kasangsango mo lang, unay.
Patay pa.
Gudungay pa, uy. Kapag kanya kon.
To.
Jangan dumay.
Hindi pa rin, nasa lang. Kapag di kayo pagpagata ka.
Mano orang mo ito? Ano ay?
Ada utak ko sa ribo kayo, di ba?
Oh.
Di, wala ka. Mano di, 2,000 lala, di 1,000, di 1,800 di ay. Hindi ka na latikan.
Ano?
150. 150. Ah, 50. 90.
Bigat tam.
Oh, sige. Bigat to. Sige, nagpaiyak pa. Kaya baduak. Iturog ko.
Jet lag. Jet lag.
Oy, sige, sige. Oy. Aga ako nagising. Natulog ako. Hapon. Alas 3 na, no? Makita yun. <laughs> 3:10. Alas 3, gising na ako. Pasok pa ako mamayang gabi. Nakatulog ako ilang oras lang. 2 oras lang, mahigit na. Pwede na yun, di ba? Kailangan natin mag-adjust. Kumuha ko ng merienda ko, 7-Eleven. Merienda. Nasa company namin, doon yung kwarto ko, ah. Sixth floor. Hindi na ako makatulog. Sarap to eh. Yun, oh. May ano, plus pa tayo. Ay. Gabi na naman. Ayun na, mga reba, gabi na. Alas 7 na ng gabi. At bibili tayo ng pagkain natin. Nagugutom ulit ako. Bago pumasok sa trabaho. Di ba?
Ay. <coughs> Lamig ah. Papasok na ng trabaho. Unang trabaho, 2025. Unang pasok lang sa 2025. Ganda ng bili ko. Petrol. Petrol ba? Petrol. Bili ko sa Robinson. Pantrabaho. Diba? Malamig, mga repa. Oo, ta. Pasok na tayo. 2 oras lang tulog ko. Let's go!
The next day.
<clears throat> Yo, kaka-out lang natin. Palit lang ako. Punta ako sa 7-Eleven. Bili ako ng, ano ba yun? Soup. Tapos ito. Kinuha natin sa LBC. Sa Pinas. May kukuha, katrabaho ko. Parang pinadala niya sa akin. Yan. Papel. Ewan ko kung nasa 7-Eleven na siya. Kaya tinitignan ko doon. Kung papunta na ako, sabi. So, may iabot tayong sulat. Diba?
Ice cream!
Day! Ano na naman yan, Day?
Oo, gulay man to. This product is brought to you by Cherry Jessica. Ice cream daw.
Alis ka na dyan. Ayan, andito na. Tignan mo, baka iba naman yung nakuha ko.
Ay, gagi, yan yan.
Sigurado ka?
Paper lang naman to eh. Document.
Yan, yan pangalan yan?
Oo.
Tama?
Oo.
Ah, sige.
Ay, pamedyo mo!
<laughs> Yan na yung mga pagkain, oh. Hey. Ay. Time check. 10:30, nagutom na ako. Wala pang almusal. Yun, oh. Chill. Hindi ka naman yata nagmamassage. Hindi. Nakaupo ka lang. Jogging. Treadmill muna tayo habang naghihintay ng pagkain. Diba? Malamig sa labas, mga repa. So, yun.
Tutusin, pang 3 days ko na to. Papasok, kaka-out lang natin. Kanina pala, kasi 10:30 na. Hinihintay natin yung ulam. Hindi pa ako nagutom kanina eh. Ngayon nagutom na ako. So, sobrang lamig dito sa Taiwan ngayon. Grabe. Lamig sa labas. Ngayon, naka-long sleeve na ako sa trabaho, tapos naka-jacket pa. Dito na tayo sa loob ng company. Lamig pa rin. Lalo na sa labas. Ay, ay, ay. Na ngayon, wala pa rin yung boses ko. Parang paos. Sa sipon siguro pa. <laughs> Putik na yan. Nagutom na ako. Let's go. Joke lang. Jogging. Ayan, oh, walking lang. Walking lang tayo. Ano, may nagbibilyar doon. Ano, shout out. Shout out to, yun, oh. Oh. Tropa natin si Dio nandun. Let's go. 85 NT. Dumplings na may sabaw. Kaya, o sige, ito na lang. Almusal natin, tanghalian. May sabaw, oh. Pwede na yun. Wala pa, malapit ng ano. Tignan muna natin yung ano doon. Ay! Wait lang, kakain na kami. Doon tayo, pre. Sa gitna. Pre, doon tayo, sa gitna. Tignan muna natin yung pagkain dito. Mga repa. Tara, food trip tayo. Mas masarap ba dito? Parang masarap, no? Uy. Uy. Pwede. Yun, oh, may isda doon, oh. May isda to. Yun, oh. Daming ulam. Sarap. Gusto ko kasi magkanin. Tara, kain tayo, mga repa. Yan, nabawasan ko na to. Dalawang piraso. Yun, oh. O, pre. Kain tayo. Food trip. Soup dumplings. Asan si Kevin! Ayos yun, ah.
Can I see? Oh, okay. Dumplings na naman tayo. Pero yun, soup dumplings tayo. Kaya kakaut na naman namin, oh. Yung dorm namin, oh. Ayos. Dati mo lang, ah. Dati kami, gimatang kami. Ano dati nyo, de? Ti pagpratal mi. Siyempre, akong pagpratal. Sarap ng ulam mo. Order. Dati, ito talagang order. Ano ba? Tilapia.
Oh, last na siya.
Sarap ng ulam mo. Ay. Ay, nakasya ko mati makan mga kinanayon. No.
Bangus to, order tayo.
Bangus to.
Bangus na, buo niya.
Yung bangus na buo, no?
Bangus na buo.
Ako.
Tapado tayo man natin, pare.
Ngayon, break time. Papares naman tayo break time.
Saka lang. Adda ti kamatis diay ato. Hindi nga na gana. Diyan, 7-Eleven ada.
Ada ba?
Ada, mahirap. Di ba batik, di ba
Oray, oray palengke na. Dito nilaga, nilaga ni, may bisa ka kasi. Kaya kasi.
Bantaran mo din tayo to lang, kaya gumatang tayo to, natang. One, gasam mo tatanay.
Oray dito nilaga lang. Di,
basta dyan narawid mi.
Di intuno, alam. Dati nilaga.
Dasam mo dyan ginatang mi, 150 lang. Di dilas. Basta upat kami pinang sida.
Game time, game time. Kulang pa player. Lima na tayo dito. Anim. Tapos yung dalawa, walo. Walo na, no? Dalawa na lang. Master!